Ito na guys, oh, malinis na ang ating cucumber. Ayan na guys, oh. At i-slice lang natin ito ng maliliit. Ah, huwag malalaki kay medyo makunat siya. Oh, ayan guys, oh, ayan na yung ano natin nalinisan. Igigisan lang ito at gagawing Bicol Express. Yan guys, tapos ko nang hiwain. Ito oh, nagayat ko na. Uh, tingnan, panoorin nyo guys, oh. Kahawig siya ng libro, libro-libro ng baka o kalabaw. Katulad siya, ah, kahawig. Yan, kahawig siya guys. O, di ba guys? Kahawig. O, yan na guys. Mamaya-maya ating iluto na ito.
Kuya, narawan niya, upat ni niya. Kasi pa bayad dito. Tao na lang na to.
Ito na guys, oh. Luto na ang ating cucumber. Ayan na. Ayan yung ano natin, finished product.
Ninuktok lagi siya, sige siya kuan ako.
Sarap to guys.
Wala bitaw sa cellphone. Mabitong tumbang kanang ano indek.
Bicol Express.
Ayaw na sige kuan na na ibang samot mo ng kwarta mawa. Kay sige mo dito i tas in. Kas lagi.
Ayan na guys, oh, ito na.
Kainan na.
Kainan na tayo guys. Oh, ayan na yung bat.
Wa pa di magpamahaw
Bat ko rin sa Bisaya guys, bat.
Wala pa man pinamahaw.
Cucumber man ang tawag ito sa ano, ibang lahi. Cucumber.
Hmm?
Ayan na guys, oh, Bicol Express.
Kasi tangag sa ero. Manangag sa ero ero.
Masarap to guys, masarap.
Si Burles, ako sana buslit.
Awa daw.
Manangag ng sinilasan oy.
Na, law.